Samahan ho natin ang kamyas. Yung sabaw niya, pwede na rin po samahan natin. Bala yan po, ngayon pong episode natin, ano po, magluluto po tayo ng ginataang puso na may talbos ng sili. Tapos ito po yung ating, ang tawag po din sa aming gulyasan ay, yan no. Ating pong gagataan. Yan no. Yan po ang ating isasahog, mainit pa. Yan po ang ating isasahog para po sa ating pananghalian. No? Yan no. Yun, di na po kayo kumain. Oh. I-prepare po natin yan. Nga ating pong ihahanda na ito. Mamaya yan, niyog ito muna ng puso. Napakaliit ho, tira pa ito ng bagyo. Mm. Yan na po yung puso natin. No? Prepare lang po natin. Ganito po ang pamamaraan natin pag ano ng puso. Oh. Yun, oh. Mm-hmm.
Yan na po yung kanyang meat. Kuhain lang natin ay yung sa Metro Manila po minsan yung mga be, hindi ko po naman sinabing ano, kumbaga pwede pa rin po naman talaga. Kaso pili lang natin yung medyo mas malambot. At yun nga ho, sabi ko ho sa inyo, uh, dito po wala tayong naging puhunan. Mm. Siya pong ilalahok natin sa mm, ginatan. O yan oh. Kanya-kanyang diskarte po, isa lang ang patutunguhan para tayo may pangkain. Ito na po yung preparation ng ating puso ng saging. Talbos. Masarap po ito sa ginataan. Mm. Yan na rin ho ang ating talbos. Ready na natin po itong ating pansahog na isda. Samahan na rin ho natin ng kamyas, konting pangpaasim. Yan o. Tapos yung buntot. Para ho yung gitna, pwede pa nating pangprito, panlahok sa gulay. Samahan ho natin ang kamyas. Yung sabaw niya, pwede na rin po samahan natin. Ilan pa yung natira? one, two, three, four. Yan, para po pati makatipid sa magiging ulam pong isda. Sama natin ho sa gata. Yan.
Ayun po, nakaprepare na lahat. Oh. And then, niyog. Bali, ito na rin ho yung gagawin natin silbing pang sabaw sa gata. Bali, ito na po yung ating lulutuin. Yan, ito na ho yung ating isda. Oh. Gagataan ho natin. Mauna na yung sabaw. Yan, sama-sama na po yan. Hmm. Mm-hmm. Kahit sa huli na pala yung kamyas. Sa huli na ho rin kamyas para hindi matigkal. Ito na po yung ating puso. Yan, oh. Maliliit po naman ang hiwa nito. Yan. Medyo iigahin ko na lang po yung sabaw dun sa ilalim. May sabaw po, ayun, oh. Yun, oh. Saka po natin gagataan.
Bale po, nakulo daw. Yun, oh. Atin pong medyo nilalabog po muna yung ano, oh. Saka natin susulbutan ng gata. May sarili po namang sabaw yan. Oh. Lalagyan na ho natin ng bawang. Ang ah, bawang nga, tama. Kanya-kanya po ulit tayong ano, kay po maglalagay ng sibuyas. Oh. Tapos, lagyan natin kaunting asin. Yan. Para katay ganahan. Paminta po. Paminta. Ganito po masarap ay yung bang sariling katas nila yung pinakasabaw na. Yan, katulad ho niya ng gulay yung hmm, bango. Focus po natin. Ah. Yan. Sariling sabaw. Ngayon nagluluto. Oh. Mabisa po ngayon, malasa. Mm. Ilalagay na rin ho natin ari oh, para magsama-sama na maluto. Mm. Ah, wari ko ari. Mm. Aba. Ano po, sa kilatis ninyo, pwede na kalanhulugan ng gata. Para luto na ho yung puso ah. Mm.
Ari po isang gataan na, halos parang kakanggata na po ating ihuhulog. Oh. Mm. Kaunti lang ang sabaw. Mm. Papakuluin po natin. Mamaya ho natin ihuhulog yung ano ng sili. Talbos. May lasa na po ito. Dahil titikman na na kahit pa paano. Ah, ah. Yan ang bagsik. Yung gusto po ay may sili, eh, meron tayo din eh sa harap na rin. Hinaharap na rin bahay. Oh. Yan, oh, may mga sili tayo dito. Nasaan pa yan? Oh. Aray, gusto hinog. Oh. Kalasin dinadali din ng kalangga. Oh, kulangga, ang sabi. Oh. Na ay may pinagkainan. Oh. Ayos na ho, aray, dalawa. Yan pa po yung sili. Oh. Nain na po natin sili. Oh. Mhm, away. Atin pong dudurugin arit, wala naman tayo din ng kasamang bata. Away, pakloy na rin. Pakloy. Init, baka tumalbog pa ay. Hmm. Kita ga. Aray yung ating pampagana, oh. Ah, pwede na ho, aray. Hmm. Talaga hong pwedeng pwede na. Ah, ah. Panalo. Atin aray malilimutan, oh. Yan, oh. Mhm. Toppings po ba ang tawag diyan, oh. Ah, ah. Mm.
Karamihan po sa ating sahog libre. Oh, libre yan. Ganito po sa probinsya, pero libre din po namang magtrabaho. Oh, libreng magtanim. <laughs> Ayan na po. Ah, pang main event na. Mm. Nasaan na? Ah, ah, ay talagang seafoods na naman. Oh. Naay po, wala. At aray ating lalanta ka na. Di na ho kayo kumain. Aw, sus Mariano, kain daw kahusay. Naay po, kakain. Yan. Masarap atay nakakamay. Mm. Yan, Panginoon, salamat po uli sa lahat po ng biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin. Oo, yan, sa isang masaganang pananghalian po. Sana po ulit ang pananghaliang ito ay magbigay lakas sa amin at linaw ng kaisipan. Yun, kakain na po tayo. Salamat po. Mm. Ah, ay talagang pag hindi nakakain, ay masakit ang ngipin. Aho. Aba. Yan. Kakain po, kakain. Mm. Ah, ah, ay talagang awa na. Oh. Nariririta ko na ho din sa aking pinggan. Pag hindi nakakain, masakit ang ngipin. Naay po, ah, ah. Tapos ay yung banda, tipong garne yung sabaw. Ah, ah. Suwabe, suwabe. Ala po, din eh. At atin aring uusisain kung anong lasa. Mm-mm. Kakain po. Yan, sarap. Mm. Ah, ah. Kuha-kuha po yung asim niya. Mm. Kakain po, kakain. Mm.
Biroan po ng mga pahinante ay ano ay. Ako ho naman minsan sanay din sa ano ah. Pag yung kami dati ay pumipila. Doon sa planta nga ho, sa dalahan ng niyog, mga may natandaan ako, may natandaan po ako doon ay ano ay, matagal. Parang seven days or six days. Doon lang po, balik-balik kami minsan nagluluto ng sariling luto po ba. Minsan ay kumakain sa restaurant. Oh, yun ay minsan kalakaran po. Yan, kumusta na po ang mga tracking diyan? Ano, yan ay sanay na sanay, sanay na sanay na po sila. Yung tawag nila ay tukudan, aba. Ang biroan nga ho ng mga pahinante, ano? Kain, ay pag po kakunti ng budget. Kain kung ayaw nyo ng gulo. <laughs> Yung puro for entertainment only lang ha. Palay kain kung ayaw nyo ng gulo. Aba, pag kumain ay kagulo, ano po? Biroan lang po naman yun. Ay, minsan ho ay. Ako po may binata pa noon. Aba, walang alisan sa truck ay mga ganun nga po. Isang linggo, pitong araw. Away talaga. May mga libreng liguan po naman. Minsan magluluto ng bangus. May dala po kami ano eh, sulin ba yung maliit na gas. Mm-hmm. Minsan yung iba po ay ano, nagpapagahin pag yung mga dalawa lang ang magkasama. Ambagan minsan. Kaya po, kung ang asawa po ninyo ay trucking or pahinante, minsan ho ay ganun ang kalakaran. Minsan isang linggong tok. Hmm. Kaya sinare ko lang sa inyo, kumbaga naalala ko nakain yan. Kain daw kung ayaw ng gulo. Ayan, ang ganda ng alok nun, ano po. Yan, kakain po din it, aray talagang papakain lahat. Yan, ang sarap ng kamyas. Mahilig-hilig din nga po tayo din sa kamyas ay. Oh. Ari pong nilantakan kong aray, ay ulo at buntot laang. At baka ho maipirito natin yung gitna. Meron pa siya sa gulay. Mm. Aba, ay talaga. Yan ang lasa.
Mm. Sa pusa rin. Sa atin po uling manonood, ano po? Kapares po natin ay oh. Pwede siyang kumain ng four to five katao po ito. Mm, marami po ay. Ito po kulang-kulang isang kilo. Yan. Oh. Ay kinagahin po natin na yung mga alaga natin. Aba, talagang mahirap din manghabol ng ano, mabait. Mm. Puso. Ah, po, puso. Mm. Mm, sarap. Minsan po naman yung ganito pag marami. At ako mag-isa dito. Iuwi ko po sa bahay. Sa bayan. Mm-hmm. Mm. Ayun po, malaking tipid po natin na ganito yung ginawa natin sa ating pagluto ng ulam. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.